Hello mga ka-Meta World and ka-F B World. Guys, alam nyo ba kung paano buksan ang dollar sign? Kapag guys, nakikita nyo guys na ganito guys, na naka-block yung dollar sign nyo and may, may mga, may mga ganyan, may nakaharang. So guys, ang gagawin nyo lang guys is i-click nyo yung video. Pag na-click nyo yung video guys, naka-off yung monetization. So paano natin ma-open ang monetization? I-click lang natin guys yung lapis sa taas. And then pag na-click natin yung lapis sa taas guys, i-click natin yung arrow ng monetization. And then i-click natin yung arrow pababa at darat dito sa baba makikita natin ang off or on. So i-on natin siya guys. Kapag na-on na natin guys, may arrow sa taas, i-click natin yan and then i-save natin. And then guys, pag gusto natin guys maayos yung comment ng ating ng ating post, i- i-click ulit yung lapis. And then, scroll down nyo lang guys, makikita nyo ang tag, short, and remix. So, i-click natin yan guys. Diyan kasi natin makikita ang comment. So, ayan, makikita natin dyan guys. I-click nyo lang yan kung ano yung gusto nyo, yung comment. Ayan. Allowed all comments. So, allowed, allowed natin siya guys, para allowed lahat. Ayan. So, the next, ganyan na siya guys. And then, isave natin ulit. Save. So, ganyan lang guys. And then, balik na tayo sa arrow. Hanapin natin kung sino pa yung naka-off. Ayan guys, naka-green na siya. And then, itong sunod, i-click natin ulit yung video. Pag na-click natin ng video sa taas, may lapis. I-click natin ang lapis. And then, i-click natin ang monetization, yung may arrow. And then, i-click ulit ang arrow. And then, sa baba, i-on. And then, may arrow sa taas. And then, save. And then, pag may save, ulitin ulit natin yung comment. I-check natin kung baka naka-off yung comment. And then, punta tayo dito sa tag short mix and i-click ang comment. So, okay na yan guys. Para naman nare-review yung comment. So, ganyan na lang guys, kabilis kung paano mag-open ng dollar kapag ito'y naka-off. Thank you so much. I hope you understand. Laging tatandaan, konting, konting, konting tiyaga at iyon din ay matutunan. Bye-bye!